Yung pong Pasko na sinasabi sa Biblia, yun po yung Paskwa. Yun po yung kanilang commemoration o pag-alaala ng pag-alis ng mga Israelita sa Ehipto. Yun po yung tinatawag na Paskwa ng Panginoon. Ang ibig sabihin po nun sa Ingles, Passover. Kung saan yung gabi na yon, ang anghel na manlilipol lumagpas sa bawat bahay ng mga anak ng Diyos, mga Israelita. Hindi po sila namatayan. Kasi nung gabi na yon, lahat ng panganay sa Ehipto namatay. Pero yung mga panganay ng Israelita na lingkod ng Diyos, wala pong namatay. Nilagpasan sila nung anghel ng kamatayan. Kaya ang tawag po doon, Passover, na itinranslate na Paskwa o kapayapaan. Bawat bahay ng Ehipsyo may patay, magulo. Bawat bahay ng Israelita may kapayapaan dahil walang namatay. Iniligtas sila ng Diyos doon sa manlilipol ng mga panganay.